Yan. Yo mga kadagit, what's up, what's up sa inyong lahat. Eto, papakita ko sa inyo. Ito nga pala yung ipaparaffle natin. Ayan, oh, buena mano kay Doc, oh, syempre. Ayan, oh. Bagay naman. So, ito, meron din camouflage. Tapos, pero mas maganda itim talaga. Ayan, oh. Tinry ko lang tong camouflage. Ito, may pirma natin yan, syempre. Shoutout nga pala kay Vince Work. Ayan, ang gumawa na ito. Ayan. So, paano ba makasali sa raffle natin? Napakabilis lang. Ito yung gagawin natin. Kailangan naka-follow ka sa akin. Tapos, i-share mo lang tong video na to. Tapos, screenshot mo lang na naka-follow ka, ay comment mo lang sa ano. I-comment mo lang sa comment section, tapos ililista ko na yung pangalan mo. Tapos sa darating na Lunes,
Lunes 26.
Ayun, sa 26, August 26, magpaparaffle na tayo. Live naman tayo, 8 PM natin yung gagawin, syempre. Ayan, abangan nyo lang yan, syempre. Yun lang, maraming shoutout sa inyo. Spider Doc, sa mga hindi nakakilala, ito ang kanyang YouTube channel at Facebook page. Ayan, puntahan nyo lang. Big shoutout sa inyo lahat. Yon, uulitin ko lang mga kadagit. Para makasali ka sa darating na raffle itong August 26 sa Lunes, i-share mo lang itong video na to, i-comment mo lang na naka-follow ka, screenshot mo na naka-follow ka sa akin, at syempre i-like mo to. Yun lang, share, like, and comment. Yun lang, maraming salamat. Congrats sa mga mananalo at meron pa tong sticker yon. God bless sa inyo lahat. Peace out.